Lang, kunin ko na yung bola.
Sige, mag-iingat ka. Ang tagal naman ni Joaquin. Kanina pa ako naghihintay. Nakalimutan na kaya niya? 15 minutes na.
Chantel, pasensya na, nalito ko. May inaayos lang.
Joaquin, akala ko nakalimutan mo na ako. Ang tagal mo.
Sorry talaga ah. Tara na, may gusto ka mang gawin?
Oo, tara sa duyan.
Ikaw at ako, pinagtagpo, nag-usap ang ating puso, nagkasundong magsama habang buhay.
Bro, stop mo. Hindi na may playboy side pala siya eh.
Kung ako yan, sinumbong ko na yan kay Alvia. Oo, siyempre. Sumbong mo yan. Kitang-kita naman yan na niloloko niya si Alvia eh.
Tara, let's go.
Alam mo ba, Gagi, na pumunta ako ng CR para mag-retouch. Biglang bumukas yung gripo. Eh, wala namang tao.
Tangik, baka naman namamalikmata ka lang o di kaya pinagtitripan ka ng ibang student.
Baliw, seryoso nga.
Anong ginawa mo?
Eh di, dali-dali akong tumakbo palabas ng CR.
Ay gagi, alam niyo ba yung usap-usapan din sa kantin natin? Na may nagpaparamdam daw sa library natin.
Yung may nakikita daw sila babaeng nakaputi. Narinig ko nga yung usap-usapan tungkol doon. Nakakalabot, no? Eh, ikaw, Chantel, alam mo ba yung mga kwento-kwento dito? Yung mga nagpaparamdam dito sa may kwarto, CR?
Marami akong alam na may sigit pa sa kwentong iyan.
Dali na! Sabihin niya sa amin.
Biro lang, huwag kayo magpaniwala sa mga kwentong iyan. Mga guni-guni lang yan.
Pero, malay mo, te. Totoo, di ba?
Oo!
Oo.
Malay mo.
He, hindi totoo yan.
Hey, Althea.
Ano naman kailangan mo?
Sungit naman. Sasabihin nga ako sa'yo.
About what?
About sa boyfriend mo yung Peter.
What do you mean? Si Joaquin? Imposible din sa akin magagawa yun.
Are you sure, Albea? And then ask him kung ano ginagawa niya sa playground yesterday.
Sa playground? Ang sabi niya sa akin kahapon maaga siyang uwi kasi may gagawin pa siya.
Oh, tignan mo. Sinungaling. Nagkasama siyang babae kagahapon sa playground. And bro, they look so happy. Share pa nga sila ng pagkain together.
Sino naman yung babaeng yan? Tatandaan mo ba kung sino siya pati yung pangalan niya?
Of course, Chantel. Nakasalubong ko pa nga siya kanina sa kantin.
That's good. Turo mo sa akin kung sa room niya. I'm gonna teach her some lessons.
Ayun o, Chantel.
Hey, ikaw ba si Chantel? Yes, miss. Ako nga. Bakit? Oh, so ikaw pala yung babaeng kalamulita kung makadikit sa boyfriend ko. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Wow, the actress is now here.
Yeah, right. What a drama queen. Magkaibigan lang kami.
Oo, I'm sorry. Hindi kita nakita. Okay ka lang?
Oo, okay lang.
Again, sorry. I think nagkita na tayo somewhere.
Hindi pa kita nakikita.
Sure ka ba? Hindi tayo magkaklase?
Ewan ko.
Hey, Chantel! Ano nga ba? Magkaklase tayo.
Hello, sensya na ah. Hindi kasi kita napapansin.
Have a seat. Pansin ko, ang tahimik mo. Wala ka bang friends dito?
Oo, wala pa.
Alam ko na. Malapit na birthday ko. And konting celebration lang naman with friends.
Kailan naman yan?
Sa Saturday na, wala nang pasok nun.
Pag-iisipan ko.
Huwag na! Send ko na lang yung location sa'yo. Inaasahan kita dun, ha?
Joaquin! Liga nga dito! Joaquin!
Joaquin, nakita namin ang card mo. Nakaka-disappoint kang bata ka.
Tamang mama mo, ano ba nangyari sa'yo? Bakit si Chantel, matataas ang grade niya? Hindi ka tumulad sa kanya.
Hindi naman po kasi ganun kadali yun. Sadyang mahirap lang talaga yung math sa akin.
Mahirap? Nakaya ni Chantel? Dapat kayanin mo rin. You're disappointing us, Joaquin.
Kamusta araw mo, anak? Ang ganda ng grades mo, manang-mana ka talaga sa akin. Alam mo kung nandito ang papa mo, matutuwa din yun sa'yo.
Salamat, Ma, kasi nandiyan ka palagi para suportahan ako. Kahit wala si Papa, alam kong ginagabayan niya tayo.
Hey, Sam!
Hey, girls! Kanina pa ba kayo dito? Kamusta na kayo?
Okay lang, ikaw. Full energy as always tayo ah.
Sobrang dami kong ginagawa lately. Super busy.
Guys, birthday ko na sa Saturday, right? Punta kayo sa bahay, ah.
Ako, G lang.
Sorry, Sam. Di talaga ako makakapunta. Dami kong ginagawa.
Ay, nako, Veronica. Expected ko na yan sa'yo. Tara na nga!
Sige na. Hey, Althea! Hey, Sam! I miss you!
Remember, birthday ko Saturday. Punta ka, ha? You can invite your friends naman.
Oh, advance happy birthday. Sure, punta ako.
Hey, Kali! Kamusta ka na? Birthday ko nga pala sa Sat. Punta ka, ha? Invite mo rin mga friends.
Okay, sure. See you on Saturday.
Hello everyone! Thanks for coming! Hope you guys enjoyed the party. Let's go!
Hindi naman!
Oh!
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 Oh! Oh! Let's go!
Ay, tama lang! Alala ako!
Everyone is play games with the button!
I can't join the Spin the Bottle Challenge.
Why?
Kasi pagod na ako.
Oh, it's okay. You can rest na. Akali, truth or dare?
Truth.
Sino crush mo?
Mag-shot na lang ako.
Ang hina mo naman, pre! Oh. Ano? Dito ka, sumali ka sa akin! Play again. Kanino kaya ay mapupunta? Kanino kaya yan?
Truth or dare?
Dare.
I dare you na umuwi ka na sa bahay mo.
Mag-CR nga muna. CR lang.
Wala.
Tagal ni Irish. Eh, ayun na pala siya, oh.
Oh, taas na si Chantel.
Umalay ko ron.
Okay.
Ano ba nangyari sa inyo kagabi? Ang ingay doon sa baba.
Ano ba naman yung bahay niyo? Te, ang creepy.
Nakakatakot nga yung nangyari sa amin kahapon.
Tapos si Ilang sa CR biglang namamatay.
Naglalaro lang naman kami na Spin the Bottle.
Oo, tapos ganun yung nangyari. Yun nga talaga.
Sana mangyari yun kung di dahil kay Chantel.
Ang malas talaga ng babaeng yun.
Feeling main character, naka-white dress pa talaga.
Huh? Chantel?
Oo, te. Dumating siya, pero late.
Ang sabi niya, hindi daw siya makaka-attend. May emergency daw sa kanila. Sino yung kahapon?
Sino yun?
Naramdaman ng puso na dahan-dahan ako'y mahuhulog sa'yo. Sa kada araw natin na pag-uusap, meron nang namumuo. Ngunit di ko na alam kung anong patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman. Sana, sana naman ay Mapagbigyan na at nang mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang nararamdaman ng tunay na kaligayahan. Sana, sana naman mapagbigyan ang tibok ng puso. Oh. Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kumusta, kain na, hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpupuyat pa. Sana, sana naman ay mapagbigyan na at nang mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang nararamdaman ng tunay na kaligayahan. Sana, sana naman mapagbigyan ang tibok ng puso. Oh.